Biliran Bridge. Oh, ang tulay sa Biliran Island. Oh, nakita jud ninyo nga nag-uyog-uyog oh, mag-swing-swing. So ang D P W H giban na ang mga heavy vehicles or equipment nga molabay sa bridge. Ang kato ng four-wheel drives ang ilang gitugot o mga motor nga ina mga lighter kuan ba vehicles. Then pag bus, ang bus mulabay pero paku ang mga kuan pasahero magbaklay. Okay, nineteen seventy-six pa gud ni. Last twenty twenty-one nag-announce sila nga naa daw tukuron nga bridge tapad pud ani worth five hundred million. Oh, di ba kahadlok ana magsway-sway ng bridge ulan tawa oh. Klaro kayo oh, gasayaw-sayaw unsa na lang kaha. So nineteen seventy-six pa oh, magulang pa ni nako in tawon og tulo ka tuig lang kung istorya pila kong edad. Pito ang Biliran Province dai no kay kuan man dai siya part sa Cebu sa una. Dayon atong April eight, nineteen fifty-nine nahimo silang sub-province sa Leyte. Pero sa May eleven, nineteen ninety-two nahimo silang independent province. Mao lagi ni oy makabalo ra ta sa about sa usa ka lugar kung magkuan mo viral sa Facebook. Dapat unta makabalo ta tanan, di ba, about Philippines. Wrong timing gayo, di ba, kay kuan Christmas, pero better be safe than sorry. Thank you for watching.